When you look at me.
Huwag ka na mag-ingay dito.
May bawal?
Kanta na.
Pwede na mag-ingay daw, ate.
When I was new, pretend that I'm still holding you. And even if I'm far away, the dreams will say that someday after we won't use the fantasies, love will bring you back to me.
Pinagpawisan ako.
Sige, yun o, count on me. Ano din yun? Sweet note din yan?
Sige na!
Sige. You are ay, 70% kayo niyan, bilis! The part of me
that you will never die.
Oh, kaya na.
So when I want you, God, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way.
Magpaalam muna ako sa may-ari, ha? Papahiram muna natin para may picture taking. Oh, kunwari na. Kunwari, picture muna.
Ito yung phone ko.
Nasaan na?
Saya-saya. You got it.
Dali, dali, para may remembrance tayo. Oh, tingin kayo dito, tingin. Eh, ipagitna mo yung bulaklak mo na konti.
Sa bulaklak nyo, ah. Ganyan, oh.
Yan.
Every time we say goodbye, baby.
One, two.
Parang Valentine's Day lang.
Para may remembrance.
Da.
When you say nothing at all.
When you say nothing at all.
Sa amin talaga yung theme song namin yun. Yung ano, yung gawin.
Ano yan?
When you say, ito.
Oh, yung ano, version ng babae. Si Alison Krauss.
Asan dyan? Di ko makita.
Yan natin.
Yan, yan, yan.
Just fall in love again.
Galingan mo ah.
Karaoke. Lagay mo karaoke.
Magaling yan. Idol yan.
Karaoke?
Oh.
Karaoke.
Yan.
Yeah. Here.
Oh, yan.
Galingan mo.
Lagay ko na ba ngayon?
Hindi, mamaya.
Buksan mo ba? Sa bago mo bigay sa akin.
Mahal
Pwede mo buksan pero may bayad yan.
Bayaran mo, bayaran mo.
Kaya-kaya naman ni Bro yan kung gusto niya eh.
Ayan na, ayan na.
Tingnan mo si Pres, o si ano, founder na nahimik.
Wala si Tyron.
Ikaw daw kakanta mamaya.
Yeah.
Ayan na, ayan na.
Eh, palitan mo muna si Aaron, ikaw muna ka.
Palay ko siya.
Oh.
Lakas mo konti, baba.
Sige ka na yan.
It's amazing how you can speak right
Rip?
Diba, may video naman.
Oh, my heart to my heart.
Sagutin mo na, bro. May blue label.
Pahirapan mo na akin.
You can light up the
Akin na, akin na, akin na.
Naka-video, naka-video.
Pinapawisan si Sis, oh, pinapawisan.
Grabe naman ito magpakilig na dalawa.
The smile on your face lets me know what you need me. The smile in your eyes
Dapat pinupunasan mo.
To touch your forehead, you catch me whenever I fall.
Ay, ibigay mo parang yung bulaklak kay Kwan. Ibigay mo kunwari.
You say it best when you say nothing at all.
Bro, buntisin mo na naman yan.
Grabe tayo, malayo tayo eh. Ikaw.
Loving you.
You can
Light up the right.
Natutunaw sa
Isend ko man ka ni Shane.
What's being said between your heart and mine?
Smile on your
face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me.
Bumalik.
The touch of your hand
Yung dalawa nagre-ready.
Yung dalawa nag-usap, ito ang gusto ko. Sabi niya, babatukan kita. Sabi niya, ito ang gusto ko. Sabi niya,
When you say nothing at all.
Ay, Diyos ko. Grabe magpakilig.
Wala lang akong gitara eh. May gitara ka na, bro. Parang bumalik ako ng nakaraan pag gitara ako.
Bro, kung gusto mo, 200 lang yan. Buksan mo na.
Smile on your face.
Dapat green label.
There's a truth in your eyes saying you never leave me.
Ibigay mo yung bulaklak kunwari naman ha.
Si Bravo.
Ibigay mo yung bulaklak para... Ayan, ganyan. Ganyan, bro. Bro, ah, yeah.
Parang sa pelikula.
Luran mo.
Load, load, load.
What a wonderful song.
Tayo ni Founder yung... Ay, audience is back!
Bro! Hawakan mo, ibigay mo na. Lumuhod ka, lumuhod ka. Yan, lumuhod ka.
Walang yan! Nay, wala na.
Amin na
Growing old with you. I miss you, kiss you, give you my coat when you are cold. Need you, feed you.
Tahan mo. Oo, kuya, ako dyan.
Ay, nakalive pala? Oh, sige.
I miss you, kiss you, give you my coat when you are cold.
Ayusin ko lang yung camera natin para.
Feel you, and you know you hold the remote control. So let me do the dishes and all dishes.
Gamam.
I could be the man for those
Oh.
Thank you, Kunay.
Si Founder naman.
Para kay Pai.
Yes, Iron!
Namiss ka na daw.
Mo!
Tapos,
Pasko darating.
Para kay Bye.
Nais ko'y ikaw pa rin.
Ay.
Ang aking kapiling.
Nakakaano naman.
Sa mga araw pang
Kakanta ka na, sis. Sis, ano kakanta mo?
Hindi po.
Ha?
Kakanta niya si Bella.
Kanta mo si Bella.
Walang ibang hinihiling.
Oo nga.
Kahit ano.
Pangarap ko'y ikaw pa rin.
Ah, galing.
Kung ito'y panaginip,
Ang kayo mag-aabot ng flowers?
ay ayaw, ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko.
Kapot?
Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo.
Bravo, Mountain. Bravo.
Bravo.
Bakit mga kamay?
Sana wag babago ang matamis pagtingin.
Yan kay Bella.
Kahit na hindi Pasko, giliw, ako'y lagi mong mahalin.
Bravo! Isa pa, one more time. Bravo.
Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin.
I do birds suddenly appears every time. Ayan guys, tapos na naman yung day off namin. So bago kami umuwi, daan muna kami sa bangko. Yun. Daan muna kami sa bangko.
Ayun, ayun. Ayun, ayun.
Maglabas muna guys. Labas namin yung sahod namin dahil katapusan.
Ito ba ito, di ba?
Oo.